Hi guys, medyo mahina tayo ngayon sa factory. Ayusin ko yung paninda ko para may pangsingit tayo sa mahina ang factory yung pinapasukan natin ngayon. Wala ganong gawa. Kaya ngayon, sisingitan natin ang paninda para hindi gaano mabigat. Para kahit papaano may mapagkukuhanan pa rin tayo. Gumawa kami ng kortina at saka bedsheet ngayon guys. Lambot na naman ng hanger na to. Tagal ng hanger, malutong na. Kabilat sa init. Ito yung mga bago gawa namin ngayon kortina guys. Gaganda siya. Ilalatag ko na naman to sa bernis. Gaganda yan, mga bago yan. Ito. Lace. Lace na kortina. Ito. Yan. Tapos ito naman, printed na kortina. Maganda rin siya, mga pink. Kaya iayos ko lang para sa Biyernes pag wala akong pasok. Lalatag ko na siya. Ayos ko lang, ihanger ko na tapos ilagay ko sa loob ng storage box. Para pag doon ako sa palengke, ilabas ko na lang siya tapos isabit ko na lang dito sa kariton ko. Dito. Marami-rami itong nagawa ng aking partner, mga idol. Kasi naka-stock to eh. Habang pumapasok kami, nakatabi lang siya. Hindi pa siya nagawa. Ngayon, wala kaming pasok. Ginawa na namin para pag walang pasok, may mailatag. Mahirap kasi yung wala akong sideline. Mas mainam na to kahit medyo nakakapagod. May extra income naman.
Naluwagan po itong ano ng asawa ko.
Ito yung mga bedsheet namin.
Kaya tumaba. May magdad.
Ito.
Nay! Ay, may isa pa pala na ito.
Queen size.
Yan.
Pinakamalaking size ng bedsheet yan.
Ah, itong ano eh, tatapon ko na rin. Ay, tago ko nun ay.
Yan yung nakalagay yung ano, wala pang puti dyan ah. Nakita mo na yung hinahanap mo, ma?
Wala.
Nakita mo na yung hinahanap mo?
Uniform.
Tapos,
O, yun nga yung sinabi ko, yung kagabi.
Akin kasi.
ito, panlababo. Ganda to, panlababo na cortina.
Salamat.
Kitchen curtain. I-ready ko lang para pag ano, naglatag ako sa bernis, maayos na siya. Latag na lang. Yan. Ayos, marami-rami pa pala to. Ayos pa panlatag. Ito naman, kortinang blue. Ang ganda ng kortina na ito. Mura lang naman bintahan ko dito. Bali, ano lang, 120 lang yung bintahan ko ng kortina. Sarili namin gawa.
Ay, yung mama mo.
Ayan.
Ano nga ang pangalan ni kuya mo?
Okay. Sino may gusto ng kortina dyan? Ito, 120 lang. Oh. Gandang design yan mga idol. Oh.
Tag isang kilo na yun, no?
Yan. Ganda ng pagkagawa nito.